Medyo may kabanasan. Kanina po ay nag-live tayo sa YouTube na, sa YouTube, sa Facebook. Okay, at yun nga po, kapaliwanagan patungkol sa mga kabibi mutya. Tulad ng dati, ang ating mga medalyon ay palaging nakabilad, no? Kahit wala namang araw ay magbilad din tayo. Maganda po kasi na naiilabas ang gamit. O, Seven Archangeles. Yan. Ang Seven Archangeles ay meron pong libro dito. Teka, sara ko lang rin. Seven Archangeles, nakatiklop po yun eh. Nako, wala din. Nandito yata sa din po sa Alfredo Testamento Verdadero. Okay, so yan. Pakita ko po sa inyo yung pinakang orasyon ng pinagsama-samang Seven Archangeles. Ayan. Salamat po sa panonood at muli tayo ay live dito. Ayan, si ate. Kumusta ate? Mapagpalang gabi sa iyo. Salamat, salamat. Salamat sa iyo ate. Lagi nandyan. Orasyon ng pitong Archangeles. Ito na. Yan, malinaw. Sorry po sa paglikot ng camera pero hindi na po yan mauulit. O yan. Ito po, pangalan ng pitong Archangeles. Prinsipe. Yan po. Masyonto. Oleonte. Pagan. 60. Kararonte. Lele. Lian. Liator. Mimebril. Mimeril. Mimeril. Yan po ang orasyon ng pitong Archangeles. Ito na. Pinakambasag salita. Ayan po. Iyan ay pinapakita po sa inyo at ito kadugsong niya. Dito sa orasyon ng pitong nuno. Ayan. Yan po, kasi matagal nang namumuhay ang mga Archangeles po eh. Yan, tingnan natin. Ito po ang pinakang kasama ng pitong Archangeles na naririto. Ayan po, ang pitong Archangeles na nandito.
Kasama po ito sa libro na kung sinong gustong lumimos ng pitong arkangheles. Ito na. Ito po hindi binyagan. Okay. So, pagpatuloy po natin, ano? Ito po ay Sao Predo Testament, ayan, Sao Predo Testamento Verdadero. Kaya meron siya talagang salita. Titingnan po natin ang kadugtong ng pitong arkangheles na yun. Kabanata 8. Ayan. Narito po ang paghingi ng poder at kapangyarihan ng Sanina o sa mahal na Birhen. Ayan, maganda rin. Narito rin po ang mahal na Birhen. Ayan, yung 3 mm basag. At LI, LI. Lagi nyo po nakikita yung LI na yan. Ayan. Ang narito ay orasyon ng pitong kauna-unahang babae. Narito. Yan ang kagandahan sa librong ito na Verdadero. Nandiyan ang mga orasyon. Tsaka yan. Ito po, sako pa rin ito ng sa mahal na Birhen ito. Dios Batom it Batam, Divini, Sakti, Noten Nikam, it Saktum Dem, Sakti, Sakti, Saktum Dios. Ayan, Sakti, Iguik, Ahira, Aktamte, Octoam, Aktuab, Anima Sua, Anima Sua, Sua, Abdukam. Tapos po niyan ay ito ng sa pitong arkangheles. Titingnan natin kung hanggang saan itong arkangheles na ito. Kung hanggang saan ang nasasakop nito. Are, hanggang dini po ang sa pitong arkanghel. Malawak din po yan. Malawak din po mapapag-aralan din eh. Maganda po niyan ay yung sama-samang orasyon ng pitong arkanghel. Pitong larawan ng o pitong bakas. Yan.
Marami po itong salita patungkol sa mga berdadero. Tulad nga po ng piso sagrado, berdadero, narito rin yan. Nasa pinakadulo. Ayan. Yan po ang hanapin nyo lang. Saop Predo, Testamento Verdadero. Ayan. Sa singsing po, ito yung magandang singsing. Ito ay nabubuksan. Ito po ay stainless lang. Pero ito ay pwede nyong kargahan kahit orasyon. Orasyon po. Ano. Ang pangkakarga nyo po dito, yung natested na orasyon. Yung pag inorasyon nyo po, yung papel ay lumulubog sa tubig. Ayun ang inyong iorasyon. At talagang napakagaling at buhay na buhay ang orasyon na yun. At yun, depende na rin po sa pagpapagana nyo ng orasyon. Kung kayo nakakapagpagana, pwede nyo po itong ilagay dito. Kung ang ilalagay nyo na may mutya, kailangan maliit lamang. Hindi po kakasya dito yung malalaking mutya. Nako, mababasag lamang. Ang maganda po dito, mutya sa bigas, baka kasya dito eh. Mutya ng luno, yan. Maganda rin yung mutya ng luno. Maganda yung sa singsing, pinaka-the best na yun. Dahil pag daw kayo ay may luno na mutya, kayo daw ay kahit anong ipit sa inyo ng sasakyan, hindi daw mawawasak yung katawan. Bumabalik uli. Kahit daw kayo'y barilin ay patuloy lang uli ang pagbalik ng inyong katawan. Kahit mataga, patuloy ho uling magkakaroon ng kabuuan. Dahil ang luno, batakin mo man, iyo mang tusok-tusukin, pag luno yan, nalihiti mo, ay hindi ka mawawasak. Kung napapanood nyo po yung Majin Buu sa Dragon Balls, yun po ang kasaysayan. At doon nyo makikita kung paano siya nabubuo uli, ano? Yan ang luno na mutya na tinatawag. Ay bihirang-bihira yan. Mutyang ng lunong yan. Napakabihira niyan. Ito naman sa kabuhayan po ito. Paliwanag ko lang. Ito kung makikita nyo, dito ay may tao. Kita nyo yan? Siya ay parang tikbalang. Tikbalang yan eh.
Ano, ang kanyang kamay at ang kanyang uring kabayo. Ito. Ayan, tikbalang ito eh. Tikbalang. Salamat po sa pag-like. At dito naman po ay, ito po ay tapol. Sasabihin ko sa inyo, tapol na magkabila. Ito mainam sa tindahan. Mainam po sa tindahan. Pag po yung mga tagabulag na mga mutya, tulad po ng sa doktor na ibon o kung tawagin ay daplak, ako ay mahihirapan po kayo pagbibenta ng inyong mga paninda sapagkat bakit? Yung po ay hindi makikita ng mga tao, mga paninda ninyo. Kaya kailangan pag kayo may mutya ng daplak o kung tawagin dito sa amin, doktor na ibon, ay huwag niyo pong isasama sa tindahan. Ito po, narito po pala yung maliit na bato o mong bulik. Napakaliit lang. Ayan. So, yun lamang po, ano. Pag mga tagibulag o liwas bala, ang tao iiwas sa inyo sa tindahan. Hindi yan bibili kahit yung may gustong bilhin. Maiwas at maiwas yan pag kayo may sa tagiliwas bala. Kailangan po kung kayo ay magkakon sa tindahan, itong gamitin ninyo. Ito'y napakahusay. Itong tapol na kabibe. Kaya nga po nandiyan sa ating kwan eh. Nandiyan sa ating tawag dito. Nasa ating thumbnail yung kabibe ang ating ika nga'y topic, ano? Okay. Ang kabibe po ay mahili na yan. Mahalinang mahalina yan pagdating sa tindahan. Oh. Alam niyo naman ang kabibe, talagang yan ay napakaamo sa tao. Ganon din naman po ang mutya ng langka. Okay. So, yung mangyan ay hindi na nagpakita. Paano kaya ito? Hindi na makita. Ayan. Isa yan. Magaling ang mutya ng langka talaga. The best yan. Wala pang langis yan. Lalangisan natin. Baka magtampo. Lalangisan natin. Yan po ang mutya ng langka na naiwan ng mangyan sa kanilang pinagkakayasan. Ako, makakalimutan na mangyan eh. Yan pag may ilaw. Ko. Ang ikangay ko. Nawasak na yung cellphone natin. Naku po. Ay, yari na. Teka, pakita ko sa inyo. Bakit yung nasira?
Ay. Wala na. Wala nang pag-asa to. Sirang-sira na po eh. Hindi. Babay na to. Ay, bagya na tayo makaadhika ng cellphone na sira lamang. Buhay talaga ng tao waya. Eh, pag hindi ka naman sa buhay, ay kailangan tayo magsumikap, ano? Yan at nasisira. Ito po sa binalot ng pugita na siya ay nasa tubig. Ang pinakang tubig po niyan ay nasa loob. Ayan. Isa siya sa hiyas na pinagsamang tubig. So, isa ito sa doble ang bisa. Pakita ko sa inyo itong laman ng kabibe. Ito na ang pinakang the best din. Yan ang pinaghatian. Yung mahiyamang tahong, ano? Yan ang pinakamahalina. Naghahari po ito pagdating sa halina. Pagdating sa negosyo, ito na naghahari. Mabilis na umiiral. Kaya naman ito'y naglalaban-laban, kamalasan. Kasi naiiwan ko dito ang Tres Pico Roma minsan. Naiiwan ko, Siete Arcangel, masakit din daw eh sa kabuhayan. Pero sabi ko naman, nasa pagdadasal mo yan. Eh, kung wala kang mga pahintulot, ay talagang mawawalan ka ng kabuhayan. Tsaka nasa tao na rin, kailangan magsumikap. Minsan ang tao, umaasa na lang, ano. Kung siya'y nakatuwad lang, nakatuwad, nakaupo, nakatanghod lamang, ay wala. Hindi talaga mabubuhay ang tao. Kailangan pati sinusumikap na alagaan ang mga gamit. Ay alaga ng alaga, madaming alaga. Ay kung tamad naman pong alaga, ay wala rin mangyayari. Kailangan may tiwala sa gamit. Isa po ito sa napakagandang mutya ng kabibi ng bintog, bilog na bilog. Ito naman po ang bato ara na pinakaiingat-ingatan po natin. Ito ay kahit ilagay nyo sa medalyon, ay wala pong problema. Hindi katulad ng ibang mutya na kapag inilagay nyo siya sa medalyon ay magkakalaban sila. Kumbaga hindi sila compatible kung magkasama.
Ang medallion po kasi nando sa labas. Eh, kukunin ko. Ito ang dapat po napapaulanan sa umaga. Yun nga, eh, hindi ko po alam kung ako bagay makakasama bukas pag-hunting eh. Malaman baga kung paano ay makakasama. Titingnan po natin, pero sana makasama ako. Pag-hunting, gawa ng inaayos ko pong pan eh. Itong sa bahay eh. Ito sa tuko po yan. Itlog ng tuko ay magaling sa sugal. Sinasabing ito'y magaling sa sugal, mananalo. Ayan, magaling daw po sa sugal yan. Ay yun nga lang, ay hindi ako magsusugal. Ay, kaya ako'y hindi ko kwan ang tuko, sa tuko. Sinasabing ito'y magaling sa gamutan. Dahil ang tuko ay talagang pag sa gamutan ay the best, yun ang bibili ng mahal. Ay di lalo na ang mutya ng itlog niya. Lalong the best pagdating sa kabuhayan. Ito po yung ano, yung egg na kulay pula na kung tawagin siya ay blood egg kung tawagin. Parang pipisa na ito eh. Puro dugo. Blood egg yan. Pwede pong magkasama yan. Yung anong tawag dito? Itong bato umong bulik. Ang bato umong bulik, wala namang pinipiling kasama yan. Pwede pong magkasama. Yan ang kagalingan diyan. Ilabas na rin natin yung iba't nang malagyan po natin ng langis. Ito yung pangkuan nyo sa langis para mabilis kayo makapagpapuslit. O, ganito lang. Oh. Yan. Para hindi kayo maabala. Kung kayo may mga lalakarin, madali niyong papuslitan. Samantalang pag kamay-kamay lang, eh, ito mukha talaga itong pato eh. Ulo ng pato, alam niyo yung duck. Isa rin ito sa batong engkanto na pato ang mukha. Oh. Ito maganda to sa mga kwan, alagang hayop. Hindi mapipestehan ng kwan o hindi mamamatay ng alaga. Laging ligtas. Pampaswerte yan eh sa mga hayop, hayupan. Maganda yan sa mga nag-aalagang aso, mga pambentang aso. Yun lamang po. At ako'y kwan, busy rin po ako eh.
Sige po at maraming maraming salamat sa inyo.